Isang naiulat na nawawala sa Western Visayas dahil sa Bagyong Goring. Base ito sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Bagamat sinisiguro pa ang impormasyong kanilang nakalap sa nawawalang indibidwal. Umabot na sa mahigit 56,000 na mga pamilya o katumbas ng mahigit 196,000 na indibidwal ang apektado ng bagyo. Mula ito sa mahigit 800 barangay sa Ilocos, Cagayan, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas at Cordillera. Mahigit 9,000 pamilya ang kasalukuyang tumutuloy sa 376 evacuation centers, habang nasa 3,000 pamilya ang pansamantalang tumutuloy sa ibang lugar. Ayon pa sa NDRRMC, mahigit 100 kabahayan ang napinsala ng bagyo. 52 rito ay tuluyang winasak ni Goring. Samantala, pumalo na sa mahigit 41 million pesos ang halaga ng danyo sa imprastruktura sa Cagayan, Mimaropa, Western Visayas at Cordillera. Halos 200 insidente naman ng pagbaha ang naitala, gayon din ang mga pagguho ng lupa. Sa kasalukuyan ay ilang mga kalsada at tulay na rin ang hindi madaanan. Nawalan din ng kuryente ang nasa 44 na lungsod at munisipalidad at sa kasalukuyan ay anim na lugar pa sa mga ito ay wala pa ring kuryente. Pagdating naman sa tulong na ibinigay sa mga residenteng lubhang apektado ng bagyo, nasa mahigit 7 million pesos na ang naipamimigay sa mga biktima ng Bagyong Goring ayon sa NDRRMC. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.